Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay si Erwin at ngayon, pag-uusapan natin ang isang karaniwang sakit sa mata na tinatawag na conjunctivitis o mas kilala bilang pink eye. Ang conjunctivitis ay isang pamamaga o impeksyon sa conjunctiva, ang malinaw na tissue na naglalatag sa loob ng ating mga pilikmata at nagtatakip sa puting bahagi ng ating mga mata. Kapag mayroon tayong conjunctivitis, ang ating mga mata ay maaaring lumitaw na mapula o pink, kaya tinatawag itong pink eye. Maaaring maging sanhi ito ng bacterial o viral na impeksyon, isang allergic reaction, o isang irritant tulad ng chlorine sa mga swimming pool o mga sangkap sa cosmetics. Upang maiwasan ang conjunctivitis, mahalaga na panatilihin ang mabuting kalinisan. Regular na hugasan ang iyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, at huwag magbahagi ng personal na mga gamit tulad ng tuwalya o makeup. Kung hinihinala mo na mayroon kang conjunctivitis, pinakamabuti na makita ang isang healthcare professional para sa tamang diagnosis at paggamot. Bago ko po tapusin ang ating usapan, nais ko lang pong hilingin na mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at mag-share ng aking video upang mas marami pa tayong matulungan na maunawaan ang sakit na ito. Maraming salamat po sa inyong suporta at patuloy na pagtangkilik sa aking channel. Hanggang sa muli, ako po ay si Erwin, at ito ang ating usapin tungkol sa conjunctivitis o pink eye. Ingat po kayo palagi. Sana ay makatulong ito sa iyo.